Guys, pakita ko lang sa inyo yung talong ko. Ayan. Makikita nyo, laki, laki ng talong. Laki ng puno niya. Iba ba siya, iba siya dun sa ordinary talong lang talaga. Ang dami niyang bunga, oh. Pero hindi na siya lumalaki kasi matagal na itong puno na to eh. Pag ganito, ayan. Mabilis siyang tumanda. Kaya pag minsan ganyan lang, ina-harvest na namin. Sayang. Ayan, oh. Binhi. Ang dami niyang binhi. Kaya pag maliit pa lang, sometimes kinukuha na namin. Ayan oh guys, ang dami niyang bunga. Nung nakaraan, nakapag-harvest kami dito ng isang basket talaga. Ayan oh. Hanggang sa baba, may bunga siya. Ayan. Taas ko to. Mm. Tumanda na yun. And then, ayan. Hanggang sa baba namumunga siya, guys. Ay, ito. Ang gandang tignan. So, kung may tanim ka yan sa harapan ng bahay mo, hindi mo na problema yung ulam mo. <laughs> Ayan. So, ang dami niyang bulaklak. So, binibigyan ko rin siya ng pataba, ng fertilizer, para marami yung bulaklak na ma-produce. So, kahit maliliit lang siya, kapag naipon mo tong ganyan, marami na rin. Kaya mahalaga na may tanim po tayo sa ating mga bakuran. Ayan o. Halos kahit saan ka tumingin, may bunga siya. Here. Diba? Ang gandang tignan. Flowers pa lang yan. Naku, pag yan natuloy. Pero halos lahat naman ng flowers niya natutuloy. Ayan, hanggang sa baba may bunga siya. Kaya magtanim na rin po tayo. Kasi madali lang alagaan ng talong. Sabi-sabi na ako dito. <laughs> Ayan. Diba? Ang cute.
Itong talong na to guys, maliit lang to dati eh. As in, in normal na talong lang talaga. Tapos, lumaki siya dahil nga sa ano, siguro dahil mataba yung lupa. Naging puno na siya. Then add lang ako ng fertilizer. Ayan. Dati may tanim ako nito sa plastic bottle lang pero ang daming bunga. Pero iba pa rin talaga kapag direct sa lupa. Kaya I encourage everyone na magtanim na lang po tayo sa ating mga bakuran. Init.